Sek, baka hinahanap ka na ni Kamote, papalitan mo pa sa sa duty. <laughs> Bye. Video-video ka dyan, baka may duty ka pa. Sure, sure live ka.
Mura lang eh. Mura lang eh.
Third, ang feeling na nakasakay kayo na naman sa barko.
Meron na kaming ano dito, ah, maliit na grupo ng mga retiradong seaman na nandito na sa Australia. Yan.
Nagsimula ang lahat sa simpleng interview lamang hanggang sa nauwi sa pagkakaibigan at naging isang grupo ng mga retiradong seaman dito sa Australia.
Ito na yung aking mga na, nakapanayam. Unang-una, si second mate, Jelmar. Hello. Si third engineer na na-interview <laughs> kagahapon. Mukhang <laughs> mukhang Korean.
Annyeonghaseyo.
<laughs> At ito, si Boson Ney Chaure, na isa ko rin na nakapanayam.
Meron na kaming ano dito, ah, maliit na grupo ng mga retiradong seaman na nandito na sa Australia. Yan. Ah, balang araw, lalaki rin tayo. <laughs>
Bago ang lahat, nais ko lamang pasalamatan ang taglay na kabaitan ni Boson Ney Ichauri. Bukod sa lagi na lang siya ang taya sa kainan, ihanda pang tumulong sa kabaro niya na nagsisimula pa lang dito sa kahit anuman na bagay at sa abot ng kanyang makakaya. Kaya, saludo ako sa iyo, Tro. Para sa kaalaman nyo, tuwing Miyerkules, kami ay nagkikita-kita para makapagbanding, makapagkwentuhan, at para na rin makapamasyal. Dito mo talaga mararamdaman yung work-life balance at ito yung isa sa nagustuhan ko dito sa Australia. Masasabi ko na less talaga yung stress dito kumpara sa barko na bukod sa alon ay nakaka-stress talaga ang trabaho. Sabi nga ni Third Engineer Nick, importante yung mental health natin.
Ito rin yung kagandahan sa sa land base kasi ano, uh, parang araw-araw ka na rin nag nag-shore leave. Hindi katulad sa barko, pag nag-shore leave ka ay may hinahabol ka ng oras kasi baka umalis na yung barko kaya meron ka pang duty. Eh dito, one to sawa na kahit magdamagan ka pa. Kaya eto kami, yan, kasama ko kami yung tatlong na interview ko. Ah, uh, naglalakad-lakad kami dito sa ano, sa sikat na tulay dito sa Sydney.
Kaya kung tatanungin ninyo kaming apat kung nagsisi kami na huminto sa pagbabarko, isa lang ang sagot namin, kundi hindi.
Bye. Video-video ka dyan, baka may duty ka pa. Sure, sure leave ka.
Unlimited to, unlimited.
<laughs> Sek, baka hinahanap ka na ni Kamote, papalitan mo pa sa sa duty. <laughs> <laughs> Magalit na yun sa'yo.
Wala namang bala, wala. Walang, walang operation ngayon, okay lang yun.
<laughs> Oh.
Walang, walang pagkain.
Mura lang. Mura lang. Ang ganda ng Blue Mountain. Nakarating ka na doon, sir? Sa Katuba, sa Blue Mountain. Blue Mountain, yeah. Sisters.
Oo.
Yeah. Tapos yung, yung ano doon, yung park doon na sakayan.
Oo.
Yeah.
Doon din kami nag-riding kami.
Ito ang vloggeris. Ito yung tiktokeris. <laughs> Yan may meron. <laughs> Third, anong feeling na nakasakay kayo na naman sa barko?
Ayaw ko na bumaba eh.
Namiss mo ba? Namiss mo?
Namiss ko maging pasahero.
<laughs> Dito na rin magtatapos ang aking vlog sa ngayon. Abangan nyo ang mga susunod na kabanata ng aking vlog. Ako si Kusinerong Mayor at ingat!